Naisip mo na ba kung paano inaalis ang mga bato sa bato? Tatalakayin natin ang isa sa mga advanced na pamamaraan, ang percutaneous nephrolithotomy o P C N L. Una, bibigyan ka ng pangkalahatang anesthesia, kaya't matutulog ka sa panahon ng pamamaraan. Isang maliit na hiwa ang gagawin sa iyong likod, sapat lamang upang maipasok ang isang espesyal na instrumento na tinatawag na nephroscope. Ginagamit ng siruhano ang nephroscope upang hanapin ang bato sa bato. Kapag natagpuan na ang bato, ito ay babasagin sa mas maliliit na piraso gamit ang ultrasonic waves o laser energy. Ang mas maliliit na mga piraso ay aalisin pagkatapos sa pamamagitan ng nephroscope. Minsan, isang maliit na tubo, na tinatawag na nephrostomy tube, ay iiwan sa lugar sa loob ng maikling panahon upang maubos ang ihi at anumang natitirang mga piraso ng bato. Karaniwang ginagamit ang P C N L para sa mas malalaki o mas komplikadong mga bato na hindi matatrato sa ibang mga pamamaraan. Ang oras ng paggaling ay medyo mabilis, at makabuluhang binabawasan nito ang kakulangan sa ginhawa na dulot ng malalaking bato sa bato. Kaya sa susunod na marinig mo ang tungkol sa mga bato sa bato, tandaan ang P C N L, isang tumpak at epektibong paraan upang maalis ang mga batong iyon.